Igan, bubuo muna ng mga alituntunin ng Independent Commission for Infrastructure kaugnay sa pag-livestream ng kanilang hearings dahil sa mga sensitibong impormasyon daw na tinatalakay. Ayon kay I C I Chairman Andres Reyes Junior Dagsan pa naman ang mga reklamong graft at malversation si D P W H Secretary Vince Dizon kaugnay sa isang substandard na flood control project sa La Union at ghost project sa Davao Occidental. May unang balita si Salima Refran.
Hindi siya nakakonekta sa kabilang side ng dike. Nakapatong lang siya, peke eh.
Dismaya ang inabot ni D P W H Secretary Vince Dizon ng inspeksyonin ang dike at riprap na ito sa Bauang La Union noong Setyembre. Ang dalawang metrong haba dapat ng tubong ikinabit sa dike, wala pang isang talampakan at tila ipinatong lang sa lupa.
Hindi yan tagusan, no? Props lang eh. Anak ng
Nireklamo na ng D P W H ng graft at malversation through falsification sa Office of the Ombudsman ang kumpanyang Silverwolves Construction Corporation. Ang proyekto kasi nagkakahalaga ng halos one hundred eighty million pesos.
This was a project that was visited several weeks ago, which was found to be very substandard, uh, but already fully paid, even if it was not yet completed.
Ang Silverwolves iniuugnay kay Benguet Representative Eric Yap na naging chairman din noon ng House Committee on Appropriations.
Silverwolves uh, Construction Corporation, a person of interest here is uh, Congressman Eric Yap, who is known to be the beneficial owner of the company. He divested from it uh, a few years ago, supposedly, but, uh, but uh, there is reason to suspect that uh, he is still the beneficial owner uh, of the company.
Dawit din ang kapatid ni Yap na si A C C I S Party List Representative Edvic Yap at si Bulacan sixth District Representative Salvador Pleyto. Ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla, sila ang lumabas sa report ng Anti-Money Laundering Council na tumanggap umano ng hindi bababa sa pitungpung milyong piso mula sa mag-asawang Curly at Sara Discaya.
Kasama sa remittance ng Discaya na natag ng Anti-Money Laundering Council. Bank to bank transfer. twenty twenty and twenty nineteen. Kasama sila sa pagkilos ng kontrata. Sila'y nakikialam at nakikiisa sa pagkilos ng kontrata. Bakit magbibigay ang kontratista ng seventy million papunta sa isang tao kung hindi dahil sa kontrata?
Kausap na ng Ombudsman ng A M L A C para humingi sa Court of Appeals ng freeze order sa mga ari-arian at bank accounts ng tatlong persons of interest. Inireklamo rin ng Saint Timothy Construction ng mga Discaya para sa ninety-six point five million pesos na Ghost Flood Control Project umano sa Jose Abad Santos, Davao Occidental.
Hindi mo, ini-, hindi mo ba sila iniisip?
Iniisip ko rin po kasi nga gumawa, gumawa nga ho kami ng flood control eh.
Bakit ka nagbayad ng, ng hindi complete?
Hindi lang ho na kompleto eh. Ang masama, ang masama, ang masama, hindi kami gumawa. Gumawa po kami.
God! Flood control ba yan? Tapos ba yan? Isang daang milyon ginastos nyo dyan? Binayaran nyo? Hindi tapos yan?
Dalawampung D P W H personnel pa ang nilistang respondent sa dalawang reklamo.
It is non-bailable, no? Uh, and it holds a similar, uh, penalty as the other cases, which is life imprisonment.
Ayon kay Ombudsman Remulla, may isa pang kongresistang iniimbestigahan sa posibleng koneksyon sa maanomalyang proyekto sa Davao Occidental.
We will look into the <clears throat> allegations that Claudio Bautista, the congressman from there, uh, at that time, I think, no, siya, siya pa yung congressman, no, uh, is a beneficial owner of the, is the beneficial owner of the construction company.
Uh, we will, we will, we will verify, yes.
Sinusubukang makuha ng G M A Integrated News ang pahayag ng magkapatid na Yap, ni Pleyto at ni Bautista. Sinaksihan din ni Independent Commission for Infrastructure Chairman Andres Reyes Junior ang paghahain ng reklamo. Sa pagdinig ng Senado, sinabi ni Reyes na sisimulan na nila ang live streaming ng mga pagdinig ng I C I. Pero sabi niya ngayon, kailangan pa nilang pag-aralan ang mga patakaran para rito, lalo't sensitibo ang impormasyon sa mga pagdinig.
We have to uh, adopt uh, rules of procedure regarding uh, live streaming. So, in fairness to the parties that are going to attend, we have to have a rules of whether they consent or not.
Dagdag pa ng I C I, walang hearing sa susunod na linggo dahil hindi raw makakadalo si I C I member at dating D P W H Secretary Rogelio Singson. Ito ang unang balita sa Nima Refran para sa G M A Integrated News.
Electrical failure sa kisame raw ang sanhi ng sunog sa compound ng Department of Public Works and Highways sa Quezon City nitong Miyerkules. Sinabi yan ni D P W H Secretary Vince Dizon batay sa paunang investigasyon ng Bureau of Fire Protection. Pagtatama raw ito sa naunang napaulat na sumabog na computer ang pinagmula ng apoy. Nilinaw rin ni Dizon na ang nasunog ay hindi opisina ng D P W H Mimaropa kundi third floor ng Bureau of Research and Standards. Ang mga nasa opisina raw ay mga dokumento tulad ng mga manual, design at technical guidelines at walang tungkol sa flood control projects. Sabi ni Undersecretary Lara Esquivel, may backup sa mga online at physical drives ang mga naturang dokumento. Aminado si Dizon na bahala siya noong una sa nangyaring sunog.
Kung suspitsyoso ang publiko at ang media, lalo na kaming mga bago dito sa D P W H, sinadya ba to? At ano ang mga dokumentong nandun, talagang nababahala ako sa mga ganyang pangyayari.
Hiniling ng kampo ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa Pasig Regional Trial Court na payagan siyang lumabas ng Pasig City Jail pansamantala. Ito'y para makapagsampa siya ng reklamong estafa sa Provincial Prosecutor's Office sa Tarlac laban sa Baofu Land Development at mga stakeholder nito. Bantay sa o batay sa mosyong inihain sa Pasig R T C, niloko umano si Guo ng mga dati niyang kasosyo sa Baofu Land at pinalalabas pa na siya ang may kasalanan. Nangako ang kampo ni Guo na agad siyang babalik sa Pasig City Jail kung saan siya nakakulong dahil sa kasong qualified trafficking kaugnay sa mga umano'y iligal na gawain sa Pogo Hub sa Bamban. Baofu, ang developer ng naturang Pogo Hub. Inamin noon ni Guo na incorporator siya sa Baofu Land pero nag-divest daw siya sa kumpanya bago tumakbong mayor ng Bamban noong twenty twenty-two. Sinisikap pa ng G M A Integrated News na kunin ang pahayag ng Baofu Land kaugnay na reklamong isasampa ni Guo.
Tinanggihan ng Pasig Regional Trial Court ang hiling ng kampo ni Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy na isailalim siya sa hospital arrest. Ayon sa Pasig R T C Branch one five nine, wala silang nakikitang rason para payagan si Quiboloy na ma-hospital arrest dahil nakakatanggap naman daw siya ng sapat na atensyon medikal habang nakakulong sa Pasig City Jail. Na-clear na rin daw sa ospital si Quiboloy nitong Setyembre matapos siyang dalhin doon dahil sa pneumonia. Naharap si Quiboloy sa kasong qualified human trafficking sa Pasig R T C at may kaso rin siyang paglabag sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act sa isang korte sa Quezon City. Dati niya itang tinanggi ang mga paratang.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.